Hello guys! Welcome back to our channel. So for today's video ay tumiba nga po pala ng saging din na saba si tatay malapit din sa bahay. So kahapon pa, pa po pala ito noong pagdating ko galing seminar. Ang problema, dumating ako dito, wala naman signal yung wifi. So ngayon ko nga lang po ma-upload. Tapos kahapon po hinihintay-hintay ko yung wifi kung babalik. Abay, ngayon na bumalik. Tapos po, kaya pumunta ako doon sa piso wifi at naghulog kasi nga po may kailangan akong tapusin. Ka- Nung nakaraan pa nga po pala ito pinakukuha ni tatay kay inay, pinatitiba. Eh kaso nga lang po sabi niya ay eh, pahihinog-hinugin pa daw. Eh nakita po nila na may hinog na nga po pala na piling. So kaya sabi ni tatay, abay pwede nang kuhanin. Kahit nga po pala maraming tanim na saging si tatay, aba eh hindi naman kami nagbebenta. Gawa nga naman po sa amin lang, aba ay talaga namang sulit na. Mahilig naman po kasi kami maglaga-laga, magprito, or kahit nga po ganyang hinog lang ay kinakain na namin. Ako nga po mas gusto ko yung hinog lang tapos kakainin, hindi nalulutuin kasi pag pinrito mo pa, abay lalagyan pa ng asukal. O kaya naman po ay lalagain na lang. Bagsak nga po <laughs> pala dyan nung saging, akala ko talaga ay may napigtas. So wala nga po pala. Sabi nga ni tatay, aba galing daw niya ah, hindi sumayad sa lupa eh. Ay talaga naman pong pagkaganar kalaki ang buwig, eh mahihirapan ka talaga sa pagbitbit. Ay at si tatay kaang eh. Ay pagkakabigat nga daw po kung hindi magpausong sa inay pagkagayon. O kita niyo naman po at may mga nahihinog na sa kanyang piling. O to the rescue naman po dyan si inay. Ang mga mangga nga po pala din eh, ayat nangangahulog na laang at wala naman pong bumibili. Pipilingin na nga po pala ni tatay, abay sabi agad ni Inay Isya na ay, o tingnan niyo naman po ang pagpiling, pinilit ay. Ay, awa na ng saging, di siya naman ihiwa-hiwalay. O tanyo po, umalis na agad si inay dyan, papaano ba naman ay nasura na, sa bilis naman masura. Mahirap po kasing tanggalin sa pagkakapiling-piling kasi nga po masyadong matataba yung saba. Abay dumikit-dikit na, ay di talaga namang magkakahiwa-hiwalay kahit nga po si tatay dyan ng pagpipiling, eh may naghiwalay-hiwalay pa rin. Nga po pala ay yung bunso kong kapatid na lalaki, abay grade nine na nga po pala yan pagpasok, ay sadya namang malaki pa sa ama eh. Binata na si bunso, ay hindi naman po yan katulad ng ibang bata, kahit grade nine na nga po yan pagpasok ay hindi naman ayan nag-girlfriend girlfriend at talagang isip bata pa rin. Ang iba po kasing kabataan ngayon ay grade seven pa lang ay may mga girlfriend girlfriend, boyfriend boyfriend na. Dito si Bunso, basta may, ma- may wifi po at saka Yung cellphone, abay buhay na yan. Dahil nga po napiling na ay ngayon pa, nala, ngayon pa lang po ako sisingit sa eksena. <laughs> Dahil nga po, aba, ay pwede nang kainin eh. Pumitas nga po pala agad ako ng hinog at yan hindi pa nasyahan sa isa, abay pumili-pili pa. Ay talagang napatunayan kong kapag bagong kuha ay nasadyang napakatamis. Ito nga po palang saba na ito ay si Kuya Jimmer daw ang nagtanim. Abay di dahil wala si Kuya, abay di kakainin ko na. Marami na naman po kaming panlaga dito nga po sa bundok sa Kalawakan. O paano po ba yan? Maraming maraming salamat po sa panonood. See you po sa next vlog. Paalam! Just follow our page and subscribe to our YouTube channel.